Habang nagkakape tayo, mayroon tayong isi-share dito sa mahilig sa sound system. So may nabili pala akong parlead, 60 LED. Ito siya. Oh. Ito yung karton niya. ZXY, yung brand nito, galing China, high quality daw. Kakabili ko lang to mga kalibre. So ito yung mukha niya. Murang-mura to mga kalibre. Nasa pag sa Lazada mo bibili, nasa ano to? Nasa 600 plus. So malinaw din kasi 3 watts to. Pero ang mga ano to, mga 10 pirasong binili ko nito. Pero nang ginamit namin, so tatlong ano lang, tatlong sayawan lang. So ito yung sounds ko, RK Mini Sounds. Dalawang gamit lang, yung 10, 8 kaagad ang nasira. So ito, i-share ko lang sa inyo, baka gusto nyong bumili, pag-isip-isip kayo muna. Mura lang siya, 600, kaya lang itong ilaw maganda, malinaw. Pero mabilis kasi sa masira dahil nga mura. So nabuksan ko na to para mapasilip natin yung loob mga kalibre ito. Yan. Ito yung ano niya, inverter supply para dito sa mga ilaw natin. So galing na to sa Negros, pinadala ko ulit dito. So ito yung mga power supply niya. Oh. Ito yung mga power supply niya mga kalibre. Pero sira lahat yan. Oh, dalawang gamitan lang. Mura talaga siya, pero yun pala, ang laging issues nito ay power supply ito. Yan. Oh, ito, ang dami ito mga kalibre. Oh. So baka bibili kayo, mag-isip-isip kayo mga kalibre. Ayun, oh, puro sunog yan, oh. Puro sunog. Yan, puro sunog. Ito, 600 lang. Pero kung mag-convert tayo ng power supply na yung pang-supply ng ano ng LP001, nasa 500 ang isa. So isang ano na, 200 na lang kulang para mayroon na kayong parlead. Pero ito, susubukan natin to mga kalibre, i-repair <clears throat> ang power supply. Tapos mamaya, abangan nyo i-upload ko ulit ng power supply, re-repairin natin, gagawa natin ng 4 wires para titibay ng kaunti. Kasi ang 4 wires, ano din eh, SMD din, oh. <laughs> Yan, ito. Dito yan siya nakalagay. Dito nakalagay yan. So, ito yung supply niyan. Ito yung 220. Ito, 220. Yan. Ang supply niya ito. Ito, 12 volts ang pan motor. So, ang nagsusupply sa board, sa main board para dito sa LED lights niya is 33 volts. So, dito yan, oh. Oh, dito yan kalagay. Tapos ito, pan motor dito.
Tapos itong DMX to, controller. DMX controller yan. Ito power supply. Yun. <clears throat> Tapos itong dalawa, dito yan. Ito yung 32. 33 volts pala to. Yan. O, tingnan niyo ito mga kalibre, oh. Ayan, oh, supply, oh. Ayan, oh, 33 volts. 33. Ang pan motor is yan, 12 volts. Abangan nyo ito mga kalibre. Iba-vlog ko rin to. Papalitan natin ng 4 wires. Kasi pag bumili tayo ng matibay na power supply ay 500. So ito, masyadong hindi na to nare-repair dahil SMD lahat ang gamit. Puro sunog yan. Power supply ang issue nito mga kalibre. Mura lang siya pero problema, <laughs> dalawang beses lang nagamit. Sira agad. So ayan, abangan nyo mga kalibre mamaya.